펼쳐봐 세상 가득 나를 채웠다.
Next.
Bakit mo naisip na para dito ka? I mean, ano ba yung qualities mo na sa tingin mo para dito ka talaga sa pagnenegosyo? I mean, di ba ngayon ma-realize mo, ay, siguro para dito talaga ako.
Dito. Hindi naman.
Ah,
Hindi ko pa naman masyado. Mahilig natin ng ano, yung parang yung mga skill ko parang ano, nakaline din sa ano, become entrepreneur na yun.
mm,
Kailangan mo kapag ano, yung mga kaya sa mga nagtatrabaho kailangan pahalagahan mo, pag-aralan mo yung mga past mo na trabaho, kailangan magagamit mo kasi
ah, mm, mm.
sa in present mo na trabaho, yung tawag na.
Oo, true. True, sige, ako magdadagdag ako dyan.
Mm.
I mean, yung mga, hindi talaga yun nasayang.
Hindi masasayang.
Kung halimbawa, nagtrabaho ka as, ano ba, di ba? Halimbawa yun, pagiging messenger, utility messenger, na yung pagiging messenger mo, yung pagpunta mo sa bangko, di ba, na ano mo siya, nadala mo siya dito sa negosyo natin, na ikaw yung nagpumupunta sa bangko, di ba?
Mm. Paggamit natin.
May makakilala ka na sa bangko. Yung skills na yon nakuha mo talaga, di ba?
Magamit natin.
Hindi yun nasayang.
Magamit. Masasayang.
Tama yung advice niya ng ganon talaga.
Delivery, delivery. Kasi di-deliver ako, sanay ako sa field din, medyo na field din, kaya yun. Sabak rin sa field, kaya yun. Kasama sa mga yung naghanap ng mga cosplay, customer.
Yes.
Kasi yung mga nagbebenta ng ilog, kailangan hanapin, kailangan sama, hindi ka ma-friendship each other, mga kaibiganan.
Mm. Di ba ano, nagtrabaho ka din sa parang recruitment agency something?
Mga relasyon. Dali, madali lang yun.
Pero at least nakatulong din naman yun sa'yo, di ba, sa pakikisama in terms of,
Mm,
madali lang ba yun?
interview lang. Kailangan mo lang mo tayo magtrabaho.
Yeah.
Magtatrabaho rin ulit. Kasi kailangan sa, kala ko kasi, yun lang na ano sa isip na parang may negosyo kailangan relax relax. Pero doon ako nagkamali.
<laughs> Hindi.
Kailangan mo pala magtrabaho para sa'yo. Kaya kung gusto mong makita ng marami, kailangan mo talaga tatrabahuin mo eh, ng todo.
True. Ikaw yung amo mo, di ba? Lalo na sa simula, di ba? Grabe yung trabaho na ginagawa.
Sa simula, kailangan, lalo wala pa tayong customer, kailangan maghanap trabaho.
Mm.
Hanggat makarami kayo ng ano. Lalo wala tayo kasi may yung mga negosyante kasi meron na sila talagang yung mga customer na sila dati hindi nila talaga kailangan maloyal.
Yung mga dati.
Hindi mo kailangan yun man. Kaya kailangan mo ng sa maganda yung bago sa'yo talaga.
Ano ba? Ano?
Kaya kailangan mo trabahuan. Mag-ano ka, sa iyo naman yun eh.
Kailangan, oo, maghanap. Oo.
About sa online.
Oo.
Kailangan mo sa social media magkaroon ng kliyente. Mag-post para yung makahanap tayo ng ano.
Yes. Ako naman, nakatulong naman sa akin yung dati kong trabaho. Kasi ako talaga, mahilig ako makipag-usap talaga. Like, mahilig one-on-one na usapan, pakikipag-usap.
Mm.
So, nakatulong din sa akin yung, ano, yung, ay ano, inano lang ni, ano, ni Jason si DJ. Nakatulong talaga sa akin yung pagtuturo ko. I think yung sa pagtuturo kasi dahil doon, parang ako yung more on sa sales eh. So, kailangan mo ng communication skills, ikaw yung nakikipag-communicate sa kanya. Kasi tulad ng sa parents, 'di ba, sa estudyante, nakikipag-communicate kami. Dito nagamit ko yon na kailangan makipag-communicate sa suppliers namin, makipag-communicate sa customers namin, 'di ba? Yun kasi yung ginagawa ko kasi ako yung sa sales. Ang ginawa kasi namin ni husband, nagkaroon kami ng division of labor. Nagkaroon kami ng division of labor na iba yung gagawin ko sa gagawin niya kasi hindi talaga nyo kaya na parang sabay-sabay kayo sa lahat. So, ang nangyari, siya ang more on sa delivery, ayaw niya naman sa sales. Ako naman yung gustong-gusto din sa sales. So, hinayaan niya ako doon. So, yun yung division of labor namin. Kaya, tama talaga yung sinabi ni husband na magagamit mo talaga. Kaya kung ikaw, nagtsatsaga ka kung ano yung trabaho mo ngayon, kung nahihirapan ka, kasi alam ko lahat naman ng nagtatrabaho sa ngayon, parang always nasa isip nila na ayoko na ng trabaho to. Kasi sa totoo, walang trabaho madali, 'di ba? Walang ganon. Kaya, natural lang yun, isipin mo na sana makaalis na ako dito or ganyan. Pero kung kaya mo pang magtiis, magtiis ka. Kasi alam mo, yan ang mga trabaho na yan, kung nasan ka man sa ngayon, may matututunan ka dyan. Kung sa tingin mo for business ka, dyan ka lang muna, huwag kang magmadali. Matutunan mo yung mga bagay na dapat mong matutunan, lalo na sa skills. And then, pag sa tingin mo nakaipon ka na, dun ka na mag-start ng pagnenegosyo. Kasi yung skills na yon na sa pagtatrabaho, talagang magagamit mo siya pagdating na sa negosyo. And ako nga eh, hindi ko alam na yung pag-edit ng video na ginagawa ko before, kasi mahilig lang din talaga ako, hindi ko naman siya pinag-aralan professionally. Yung pag-edit ng pictures, like layout ng mga ganon.
Hindi ko alam na <laughs> makakatulong pala din yun sa negosyo namin. So, magagamit ko pala siya. So, kung ano man yung mga pinagdaanan natin before, mga maging experiences man yon, maging trabaho man yon, magagamit natin yon sa ngayon or sa pagnenegosyo.
Yan.
Kaya hindi yun tapon, walang sayang doon. Bakit sa tingin ko, I'm for the business? Regarding kay husband, magaling talaga siya when it comes to handling money. I mean, saver siya. Ano, like sa habits, sa good habits, talagang magaling talaga to si husband.
Saver.
Ako naman, I think, I'm for this kasi doon ako sa communication skills, sa selling, talagang sa pagbebenta, ano, sa pagbebenta.
Finance, financial literacy.
And then, I think yung innovation, kasi more on ako yung nag-iisip how we can innovate, paano ba namin magiging better, yung parang more on ideas, kasi si husband more on skills. So, dun ko siya matutulungan kasi hindi talaga ako skillful na tao. So, ako more on ideas, tapos siya naman sa skills, diba? So, kaya naging partner kami, tapos pag pinagsama talagang, ano, parang, <laughs> pag pinagsama po, pag pinagsama, parang okay.
Boom.
Kaya, ganun pala, bakit yung marriage, hindi talaga complete opposite talaga kayo.
Hindi same.
Kasi,
Magkaparehas.
ako pag nakikita kita, parang, pag nakikita kita, parang, oh.
Parang
<laughs>
kita-kita.
Actually, pag nakikita kita, parang naiisip ko, pag magkasama tayo, parang, feel ko kaya natin lahat, kaya natin gawin. I don't know kung,
Travel ka, magtanong, saan maglayas.
oo, parang kaya natin, lalo na mag-provide ng things, parang, pag magkasama tayo, parang nafe-feel ko yun na kaya natin lahat.
<laughs> Nag-aaway tayo.
Pag-provide. Lalo na sa pag-provide.
Nag-aaway, nilalayasan naman ako.
Pag nag-aaway tayo, <laughs> hindi natin kaya lahat. <laughs> Pero yun lang guys, talaga, part kasi ng marriage life yung pag-aaway, diba? After that, din naman tayo naging strong, diba? Tapos mag-aaway naman <laughs> tayo, tapos nagiging strong na naman tayo, diba? It's part lang din.
It's part of marriage.
Kasi, sabi nga ng friend natin, ni Ma'am Mean, tsaka ni Kuya Jeff, sabi nila, kaya may problema.
Yes, suggestion. <laughs>
Kasi, parang may aayusin. I mean, parang, dun dahil sa problema, di ba, I mean, may, ano pa, ay, kay, ano, yung parang may kailangan pang, oo, para mag-grow tayo, di ba?
Pagbabago bago. Adjust.
So, yun din naman ang pinaka-ano para mag-grow tayo ng mga problems natin.